10,000 overseas Filipino workers na nawala ng trabaho sa Saudi Arabia, sasahod na ayon sa Department of Migrant Workers. Narito ang NEWSCOOP ni Geraldine Duinog.
O magandang balita para sa 10,000 overseas Filipino worker na nawalan ng trabaho matapos magsara ang pinapasukang kumpanya sa Saudi Arabia. Batay sa ulat, nakatanggap ng impormasyon mula sa Al-Khereiji Law Office si Migrant Workers Officer in Charge Hans Leo Cacdac kaugnay sa mga claim ng OFW sa pinasukan nilang kumpanya na Saudi Oger at Muhammad Al-Mujel Group. Inilabas na rin ng dalawang kumpanya ang listahan ng mga manggagawa na kabilang sa unang batch na kwalipikado para sa payout. Dahil dito, hinikayat ni DMW OIC Cacdac ang mga OFW na makipag-ugnayan sa ahensya at sa kanilang kumpanya upang makuha ang kanilang sahod. Para sa NEWSCOOP, Geraldine Doinog, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.